Seven.
Mara Mara seventy-seven. Yan po, hello po mga kalingap. Um, please like and subscribe po, Mara Mara seventy-seven po.
Seventy-seven.
Um, salamat po.
Parang mahina ata yun, hindi marinig.
O sige.
Lakasan.
Yan po, hello po. <laughs> Okay na.
<laughs>
Yan po, hello po mga kalingap. Um, please subscribe po, Ma'am Mara Mara seventy-seven. Um, ambassador ka ba dito?
Hindi, ano lang ko dito, tao-tao lang.
Ah, <laughs> Vice Ambassador po yan.
<laughs>
Vice Ambassador ng Pilar Sorsogon.
Hindi, si Jose ang ambasador. <laughs> Ano ba?
Vice, vice, vice.
Vice, Vice ka ka.
Vice, vice. <laughs>
Okay na.
Ako ang Vice Ambassador dito.
Eh, okay na.
Yan.
Yun yun, hindi pa maayos yun. Ayusin mo naman ito.
O, ayusin mo ba?
<laughs>
A- ano ito? I gagawin niyang thumbnail.
Oo.
Ay, okay na.
Ito thumbnail.
Yan po, hello po mga kalingap. Yan, please support po Ma'am Mara Mara seventy-seven. Yan po ang, please subscribe sa channel.
Subscribe channel.
At siya po ang taga, ano,
Kati, tagalinis, tagaluto.
Tagalinis lang. Tagapamahala.
taga-linis, tagaluto sa Sorsogon.
Tagapamahala ng
Taga pamahala.
Ayun.
Eh, bye. Peniel, kumusta ka na, Peniel? Ano, kailangan ka-relax ka na, tanggapin mo na lang. Ganyan talaga yung buhay natin, no? Tsaka para makapahinga na rin yung papa mo, no?
Opo, hanggang
Condolence pala sa'yo.
para hindi na rin po siya mahirapan.
Mm-mm. So, yan. At least, masaya na kasi yung papa mo.
Opo, kasi naging kumpleto din po nung bago siya mawala.
Kasi,
Kumpleto din kami tatlo.
oo, kasi, parang ano na rin siya kasi may, meron naman tumutulong sa'yo eh. Di ba?
Opo, yun nga po yung iniisip ko.
Mm-mm, na baka nung time na yon hindi mo na siyang bibigay kasi kailangan niya isitol ka muna. Nang nalaman niya na maraming tutulong pala sa'yo, doon na siya, no?
Yun nga. Opo.
So, tanggapin na lang natin kasi ayun talaga yung pag matanda na tayo.
Hindi naman talaga.
Darating tayo talaga dyan. So, yan. Okay. Condolence, ha?
Opo, salamat po.
Mm-hmm.
Lahat sa pamilyang Hernandez Alcantara, sa mga anak, isa mapagpalang tanghali po sa lahat mga kalingap.
At malakas tayo ngayon. Pinapaalalahanan niya tayo na ang buhay ay mamahaling
Mamahaling hiyas, gintong nilukob, ang anging dalangin, O Diyos ay tanggapin.
ni gintong niloko ang tanging aking hinihintay. Aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus. Ang makapiling ka, kagalakang lubos. Ang
Sa lahat ng sacrifice mo sa aming tatlo simula pa noon, kayong dalawa ni Mama. Maraming maraming salamat.
Panganay. Yung sumunod, tawagin natin si... Sino sumunod? Ikaw. Peniel. Tapos yung bunso.
Um, magandang hapon po sa ating lahat. Or, um, maraming, unang-una po magpapasalamat po ako sa mga nakiramay po. Tsaka un-, pangalawa po sa, um, <laughs> sa Team Kalingap, lalong-lalo na po sa kila Kuya Bal, Ate Edna na hindi po nagsawang bu-, ano po, bumalik po dito na simula po ng pagkaburol po, simula po ng burol po ni Papa. Salamat po. Di ko po alam kung ano pang pasalamat ang masasabi ko sa inyo, kundi <sighs> Tsaka po, masabi ko
Kina Kuya Bal po, sa lahat po ng pumunta po, magandang hapon po. Um, masasabi ko lang po dahil po ngayon na po yung araw na huli po naming makikita si Papa na makakasama namin. Naway masasabi ko lang po na gabayan po kami ni Papa sa lahat. Si Ate Peniel po sa lahat din po ng gagawin niya sa buhay. Si Ate Elizabeth, then ako din po. Naway nandun po si Mama, Papa na gabayan po kami sa araw-araw. At maraming salamat po sa buong team, lalo na po kina Kuya Bal, Ate Edna.
Bubuligan. Loko ka, Merle, ah.
Ano sabi niya?
Bubuligan daw.
Hmm.
Magbuhat daw ako.
Hmm, nagbuhat ka daw.
Loko ka, Merle, ah. Merle, na iniisahan mo na naman ako, Merle, ah.
Wa- wala patanan.
Ha?
Wala patanan.
Wala.
Papunta sa sementeryo.
Hindi. Oh. Ikaw vlogger ka?
Singer ako.
Mm-hmm.
Oo, meron. Pero iba to eh. Ano to eh. Ano lang.
Tanim, tanim yan.
Hindi, hindi pastor. Fixed bridge.
Tinakip, yung ito, yung puno. Parang pwede ito pinalpakan.
Talo ako dito ah.
Bago si Kindred.
Natutuwa ka, may kapatid ka?
Oo.
Sino kapatid mo?
Si ate, bago si Kindred.
Kaso nga lang pango.
Abot. Hindi ko na naisip ang kapatid ko. Sira ng ulo.
<laughs> Ulit talaga to sukin.
Halika na.
<laughs>
Ay, hindi pala, Mara-Mara.
Ano?
Hindi pala siya karo, no?
Bakit?
Ano man siya?
Bakit? Ano pang isa doon? Meron pa sasakyan doon ay.
Ano kayo ba? Sabihin niyo.
Sakyan na natin, sakyan na natin.
Diba, kabila?
Babe, pakibantayan, be, ha?
Uy, motor mo. Diretso na tayo. Kunin mo yung motor. Wala.
Hindi muna na kayo doon.
Maiwan ako doon, sementeryo. Ayan na mga kalingap. Ayan, tapos na po yung libingan. Naglibing na, nalibing na yung patay. So tapos na kami. Sila na bahala doon mga kalingap.
Gabi pa kayo uwi. Yan, ready na sana uwi ano. Bit-bit na lahat ng mga gamit. Yan, Melissa check. Merle check. Victor check. Maria check. Yung iba wala pa dito. Grabing init. Hirap kaya dun ano.
Tulong sa kapwa at taong mahihirap, di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababayan, napapainda. Yeah, yeah.